Good morning, guys! Welcome back to fishing. Ang tagal na rin nung huli. Pero actually, araw-araw naman ako nagfi-fishing. Wala lang tayong ma-shoot dahil walang kagat. Dumadayo tayo nakaraan pero ngayon, ayan, kasama natin Katoto sa Kuragi vlog nyo. Andito lang kami sa malapit. Nakaka 2 points na raw siya. Actually, sumunod na lang po ako. Ang bala ko talaga sa Faraway Land. Kaya lang eh, tanghali na, tsaka bantulot na rin tayo kasi nga, nung nakaraang nagpunta tayo dyan, malinaw pa. And yung ating pamahiin na pag maliwanag ang buwan, walang kagat ang isda.
Lalabas ang mga Lalabas ang mga kapre.
Baka bukas. Bukas yan. O, dito muna tayo sa malapit. Meron naman daw eh. Sabi ng katoto. Ayan, nakakadalawa na siya.
Harvest ako kahapon.
Harvest daw siya kahapon.
Ang lalaki na naman.
Eh, kinakagat na naman, no? Huli.
Sige, ako na pala. Tripod nga pala. Ay, ano nga pala.
Tilapia, ladies and gentlemen.
Okay, second cuts tayo. Ayan.
Wala pa. Kinakagat pa lang. Oy, kinakagat din yun sa akin. Eh, huli na naman. Uy, may laki-laki ah. Ay, hindi. Same size.
Ayan.
Pwede nang
Panga.
pangat prito. Ako kailangan ko ng pang ihaw kasi meron tayong gulay, guys.
Ihaw.
Meron tayong kalabasa.
Kalabasa. Kaya one finger ang hulihin. Pang sabaw.
Mga, kahit isang 5 fingers with S.
The west and the west.
Bala ko pa naman panggilid lang dadaling ko. Bakit nadala ko tong mga ano? Kinakagat ko eh. Uy, nagtampo.
Dadala mo siya sa power land. Tapos gigilid siyang kusa.
Kinakagat ako na. Oh. Ay, galing! Sabit! First catch, sabit! Yan, nakikita nyo, may basura sa gilid.
Ano nga yan ang baha?
Tinangay ng baha, guys. Wala ba naman?
Dito kinakalupit.
Mga gups-gups. Wala tayo magagawa.
Bilisan ang kagatan ka nanay. Bilis. Paspasan ka nanay.
Ba't talaga panggilid din dinala eh.
Paspasan ka nanay.
As usual, kinakagatan na naman yung kapitbahay. Tigalawa kami, kaya lang, alam niyo naman, lakas si Katoto sa mga isda. Iba talaga yung mga nyokoy.
Kinakadyot na guys. Tinakbo na guys. Ah!
Okay, nahuli.
At naisabit na naman guys.
Ipot lang ang nahuli ni Kalanay.
Wow ah. Dalawang sabit na. Saan ka pa?
Suso talaga siya doon. Yan ang kahapon pa yan. Hindi rin pumapasok na pag nahuli niya yung malaki.
Sumusuot sila sa sukal guys.
Sagot go.
Kaya kailangan talaga.
Attentive ka.
Ayan na naman. Bilis lang kinakagat oh, sinasalubong. Eh.
Sinesyembol-syembol agad.
Kinaladkad na. Ah, naku. Naitatangay niya po sa sabit guys. O sige.
Ayan, malinis.
Siguro naman bago ko
Mahuli yan, malinis na.
maubos ang oras, malinis na yung ilalim guys. Ayan. Salamat sa akin. Nalilinis natin yung ilalim. Doon talaga sumusuot eh, oh, sa ilalim.
Salamat sa pag-subscribe.
Ako pala yung cleaners dito ah. Ayan, mukhang kinakagatan na yung ating asul. Mukha lang. Gumalaw na eh. Tinamaan ng agos guys. Wah! Sumabay yung pula guys.
Di ba mink yan?
Pula yan. Nababad lang. Naging pink.
Mink? Kulay mink, yeah, mink.
Palululo natin. Yung aabot sa bituka niya. Yung wala na siyang chance pumunta pa sa sabits. Ay, tangay mo sa sabit para alam na malaki. Alam niyo may mga malalaki sa sabit talaga sumusuot yan. Maganda na na yung kulay ng tubig ah, para sa atin. Kasi yung mga nakakaraang fishing natin, sobrang linaw. Kita mo yung basura sa ilalim. Sinutuan mo, malit yung mga kumakagat sa akin. May sumisingit ng maliliit. Tilapia, mabilis lang.
Puro lang yung taga.
Ako na.
Tautok natin. Mga bahala pa doon sa isa.
Kinakagatan na naman nandun sa pangit.
Dumikit, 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 dumikit. Dumikit pa. O, sabay.
Sabay pa sila. Huli.
Ito nga yung mga pararak.
Napapasana all ko.
Sila yung makukulit.
Mga rapa pa.
Ay, sana all. Singitan natin guys habang inaangat niya yung kanya.
Tayo ng
Singit-singit lang yan. Para-paraan. Para tayo na may makagatan. Yeah.
from far away lang.
<laughs> Aro? Lumutang.
Sa far away lang.
Ay, diyan ka. Hindi, diyan ka na lang. Yan naman. Nakagat na naman yung kapitbahay guys.
Another rapa pa.
Sa galawin kaliwa ang kagat guys. Kagat na naman siya. Pasensya na po sa ingay. Nasa ilalim tayo ng tulay. Nasa may malapit tayong tulay, kaya yung mga sasakyan.
Pakalakas ng kumain ng pararak. Iwan na naman yan sigurado.
Meron pa, di lang nasasamol.
Tira ng kaputol. Very neutral corner.
Finally! Kalad ka rin mo, bes.
Okay, konti sa left corner ng nanay. Sabay ko may kinagatan sa aking tawtaw at sabay ko ito. Piniliwa. Yeah. Kaya bulat sila. Gusto ata fried chicken.
Eh! Wow! Ang liliit ng dumadalaw sa akin. Nakakaubos ng pain. Selan pa naman ng mga isdan to. Gusto nila yung red. Buti na lang wala tayong problema sa pain dahil
Dahil nabuburaot lang tayo ng pamain.
dahil nanghihingi lang akong <laughs> pamain. Bumagsak yung ating tent. Tent!
Tent lang, walang S.
Yan guys, nabilad na ako. Pararak.
Kahapon pa mo, kala ko janitor, nandito na.
Chew.
Sa malaki.
Nice.
Aroy.
Arroyo guys.
Arroyo.
Ayan guys, naka-arroyo yung inyong katoto sa Kuragi.
Arroyo yung puro ulo. For donation kay pare.
Nakikitambay lang ako dito guys. Nagbabaka sakaling makagatan din. Gumalaw na. Gusto mo tangayin pa? Ayaw talaga.
Jackpot.
Gilid na lang, sumasabit ka pa guys. Nakakagatan yung gilid natin. Oh. Laki pa naman taga niyan. Hito na lang, oh. Mas masarap yan sa bulanglangs. Diyos ko, dala-dalawa yung kagat ng kapitbahay.
Tapat-tapat lang. Meron daw baklad sa gitna. Left daw ang hulihang parte ng tubig.
Yun na naman na yung una kong huli. Binitawan guys.
Sali ka pig guys. Kahit ang gilid ka mo guys. Nanasok.
He! Ayaw talaga ah. Tayo nyo ako. Huwag tayong pinagbabawal na technique guys.
Panghiram mo na lang ako kay Gretchen. Ako.
Okay guys! O, nagbabalik ang kananay. Umuwi tayo para bumili ng tinatawag nating pinagbabawal na technique ko eh. Yan. Ating magic beans. O, syempre, hindi nyo makita. Guys, kahit umaagos, hahagis tayo sa gilid. Yan. Sa gilid tayo. Yan. Anyway, aagusin din yan. Yan. O, diba? Lugi na. Yung pinambili natin dyan, pwede na natin pambiling ulam. Tapos, papalit ako ng pamingwit. Yan. Puro taw-taw yung dala natin. Para wala nang rolyo-rolyo. Diretsong angat. Ahon natin yung ating mga babies. Ha! Patas na ang laban, guys. Gusto, ha? Yan. Yan. Standby mode. Wait lang tayo ng mga ilang minuto. Matunaw yung hinagis natin. Umagos at maamoy ng mga malalaking tilapia. Ayun. Mukhang may skanitor <laughs> sa ilalim.
Hindi common yun.
Common yan. Ang disadvantage ng gumagamit ng feeds. Lumalapit lahat. Pati janitor.
Ah, tilapia. Sabi,
Tilapia to. Malapad to. Ramdam ko, oh. Tapos tatakbo niya, oh. You know. Oh, takbo na.
Teka, braided yan.
Braided yan. Kahit dali mo sasabit yan. Nung nasabit yung braided ko, umiiyak na ako, ayaw pang mabunot. <laughs> Kapatid ka na! Ha? Mukhang iskanitor, ah. Kaya ngayon, braided ibabaw, tansi ilalim. Ay, Diyos kong kagat. Janitor nga. Ayaw ta ngayon eh.
Ito paspasan.
Talagang alaga ako ng kunin ng mga sabit ah.
Hayaan mo nga sila maging janitress.
Janitor!
Tilapia.
Ah, tilapia nga guys.
Tilapia yan, kalapad ah.
Sabi ko sa inyo, braided yan.
Kananay for 1 point.
Yeah!
Ay, plapla.
Hindi naman. Huwag ka matatapon!
Plapla na eh. <laughs>
Woohoo! Finally!
Yan dito si kananay, nakaisang plapla.
Guys, buhayan tayo ng ano. Oh, laki ng ulo ah.
Yung kanyang panahog.
Original siyang tilapia pero puro ulo oh.
<laughs> Ayan, pinawalan pa.
Wala pa guys.
Mabait daw.
Yeah! <laughs> The long wait is over. Ayan na sila. Mukhang napapasuba na natin yung mga tilapi.
Pasimple ng kagat na.
Salamat sa ating magic beans. Ang pinagbabawal na teknik.
Pakasimple lang ng kain. Ah.
Kinakagatan ng inyong katoto. Huli. Huli guys. Yun. Ay! <laughs> Semi-itmol. Pero ang huli ay nananatiling huli.
Huli pa rin, counter.
Huli pa rin. Good size na yan. Sa tagal-tagal na walang bakbakan na tilapia. Buwan. Bukod sa wala ng tubig tong lugar na to. Napakalinaw. My goodness. Please. Ay, ay.
Oh, ay, nako. Laking kapatid guys.
Malaking common.
Fred, lapitan mo din, Fred. Takutin mo na, Fred.
Common, guys. Ayan, dahil gumagamit siya ng ultralight.
Ay, humuli pa yung isa ko. Ay, yun na.
Ah, yun lang. Boy, you got me too.
Sobrang bagal mo, pre. Wait, wait, kinakagatan din yung isa. Ayan na. Ano ito?
Hindi ka pala ito, boy.
Ayaw mo na, ayaw mo na, ayaw mo na, ayaw mo na. Bibit-bitin ko na, ayaw mo na. Mabagal ka rin naman, pre.
Bagal ko naman, sinabi ko na, gusto ko, dire-diretso ko, dire-diretso ko doon. Ikaw wala kaya ako naman.
Salbahe ka eh.
Eat mo, eat mo. Another fish.
Small, small tilapia.
Medyo matumal, guys. Yan, kapag ako na naman ng inyong katoto.
Ako na naman ng shokoy.
Shokoy.
Teka, nakasabit. Tilapi, tilapi. Ah, nasabit pa.
Sumabit na nga.
Bahala sa buhay.
Dalang na eh. Malaki yun eh.
Madalang na lang eh.
Come on.
Okay, it's a common denominator. Nagtatalo kami kung common o pararak. Hey!
Tanong mo sa, ano, sa Shokoy.
Itanong natin kay Kuya Kim.
Kuya Kim, ano na?
Yan. Pakakawalan ko.
Wag!
<laughs>
Wag!
Okay, last woman standing ang kananay. Nag-uwian tayo kanina para kumain. Nakaisa lang ako, so rumes back ako. Ako lang mag-isa, guys. Medyo lumiit yung payong natin. Ang tindi pa naman ang init ngayon. O may aasikasuhin lang sandali ang inyong katoto. Solo ko yung pwesta. Eh, kinakagatan na, guys. Pero mukhang maliliit, no? Kagaya nung kanina. Wayne. Eh. Daingin. Pararak. Eh, Diyos ko po, biya. Ay, malaki-laki. Yeah! Kinaladkad. Kinaladkad yung aming wets. Rojo na sino. Oops. Malaki, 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 malaki. Wow, malaking pararak to. Ito yata yung nakawala kay Katoto kanina. Pararak po yung tawag sa isda na to. Ito na yata yung pinakamalaking pararak na nakita ko. Usually, mga maliliit lang talaga yan. Ay, may ganito na dito ah. Okay, sabay kinakagatan. Kung sino na lang yung mauuna, guys. Wala pa yung mga hinihintay nating malalapad na tilapia.
Yun. Uy. Alright. Ready ka. Hey, ikaw na naman. Eh, nahuli ako. Okay, wala tayong napapakagat na tilapia so far. Puro pararak. Tsaka maliit na roho. Kaya ako po ipapack up na. Hindi natin nagugustuhan kung ano man yung ating nahuhuli. Bawi na lang ako sa mga susunod na araw, guys. And that's it for today's another fishing adventure kasama ang inyong kananay. Bye-bye.